Isa mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes namin minamahal. Ayun nga po no, mga kabisnes, balik tayo. Ayan, kumain na po si Kulot. Yan no. <laughs> Kanyang buhok mga kabisnes. So, parang dating si kapatid na Istong. Ang ganda ng kanyang buhok. Ano po mga kabisnes, parang ano. Tapos siya kanyang pinsan. Ano po.
Yummy.
Kaya ginayagayin na itong ano, isa.
Kain.
Kain ka po.
Oo, salamat. Yeah.
Mm.
At siyempre po, no, mga kabisnes. Anong handa mo sa iyong kasal, Kuya Noy? <laughs>
Maalala ko, ano? Kaya na.
Cup.
Anong...
Kaya nga sabi ko sa'yo, magdala may baon.
<laughs> Importante makasalan na po.
Magdala may baon. Kaya importante, makasal.
Ayan. At uh, yun nga po, no, no, sa mga, ano, sa...
Cup. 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 B. B. B.
So, ay mo si, si Bibot, gusto gusto makita sa T V.
Ah...
Bibot na gusto gusto makita. T V.
<laughs> At uh, siyempre po mga kabisnes, yun na nga.
Ay, nakalimutan ko.
Dahil sa...
Yung ano sa kanila mag ano.
Hmm?
Yeah. Dati nga po si nanay saka si lolo nag-ano.
Di ba di ba kasal?
Ayun po no mga kabisnes, balik tayo. Ayan, may dumating po. Uh, <laughs> against the rights kasi kaya ganun po mga kabisnes.
Kasal.
Eh. Ano ba ano te?
Ay, ah, sige.
Sama ka namin dito sa vlog ko ah. Ah, Mare, ayan.
Marie.
Taga saan po?
Mm, mag-hi. Taga Santa Cruz ako.
Laguna?
Hindi Santa Cruz, Maynila.
Ah, Santa Cruz, Manila. Eh, na bakit siya nakarating naman dito?
Oo, namamasyal talaga ako <laughs> dito.
<laughs> Ayun nga daw mga kabisnes.
Ibang nini yan, ibang nini.
Mara. Ay, hipag ni Ate Nene.
Dati. <laughs>
Ayun.
Ibang niyang silaw.
Ah, <laughs> dati, dati.
Oo nga eh, hindi.
Asawa niya ito yan dati, asawa niya ito.
Oo.
Ah,
Asawa niya ito dati.
<laughs>
ah, ganun.
Ay, kilala niya siya to.
Oo, oh, ikaw ba yung asawa ni, na, na, kasi si Ato kasi kasama ni Kuya dati sa gupit, di ba?
Ay.
Ayun, sa Taguig pa sila, ano po mga kabisnes, kasi si Kuya matagal na pong ano, kasi medyo, ano, against the, ayun, uh, ganun pala.
Kaya nakakarating ako rito. <laughs>
Lagi din natin sa nakikita.
Mm.
Ayun nga po, no, ah, siyempre, batiin mo na yung mga ano mo, mga baka may gusto kang batiin sa ibang bansa. <laughs> Ayan, ano po mga kabisnes.
Yung mga mga ko sa Bisaya.
Ah, mga kamag-anak mo sa Bisaya.
Ah, wala naman ako anak doon sa Bisayan.
Sa Pangasinan.
Dito sila sa Maynila.
Pangasinan.
Ayun, shout out mo mga ano mo.
Mm. Diyan sa Bulacan, yung mga ano, yung mga kapatid ko.
Hmm.
Oh, yung mga kasama ko sa kantin.
<laughs> Ayan.
Oh, nandito na ako ta. <laughs>
Ayan, baka, baka panood nila eh, no? Kasi marami kaming ano sa ano, Bulacan, mga subscriber din, mga ka-business.
Andiyan cellphone niya.
Ah,
Ayan, at uh, Yan ano. Siya yung ano, siya yung imbitahan mo magluto. Magaling siya magluto kaya na eh.
Oo, oh, sakto eh, papaluto ko eh.
Ayan naman mga business. Kasi mataw, matinding handaan ito dito kasi birthday pa ito eh. Ayan. Akala ko ano, ninang ka rin. Hindi pala. <laughs> So, yun nga po no, mga kabisnes.
Busy yan, busy.
At uh, mayroon po siyang dala kay Kuya. No, yan po mga kabisnes. Yun.
Mamaya na yan, kalbo.
Sa lubog.
Pasalubong po mga kabisnes. Saan ka magaling ngayon? Sa Maynila?
Mm, sa, sa bahay, sa Maynila pa.
Ayun. Yun nga po no.
Gladys Kiss.
Uh, wala kasi akong ano, naiwan yung pinaka-folder ko kaya pinaka-folder na po mga kabisnes.
Kapal ba ng C V?
Oo.
Dito, dito yan.
Against the lights po kasi dito mga kabisnes kaya ayan.
Hindi ba?
Vlog, an anong pangalan niyo sa ano, sa vlog niyo?
Ka-business.
Ay, ka-business.
Oo, kabisnes po. Kabisnes official, tsaka Papa Dins T V.
Oo, parang nga.
Pero sa akin po, Kagwang Damulag two point zero official yan.
Kung damulag sa kanya, sarili niya,
Ay.
Sa akin po.
sarili niya.
Kaya gano'n.
Sama-samba na.
Ay, gano'n. Dito po pala magandang ano. Kasi against the light siya. Doon sa loob. <laughs> Ay mga kabisnes, so hanap tayo ng pwesto.
Sa labas ang maganda. Ano.
Para, mm,
Hmm.
ay si Kulot mga. Ayan po mga kabisnes.
At andito
At
Thank you.
kami.
Hindi ka nagsamba. Hindi ka nga nagsamba ngayon.
huwag kayong umalis, babalikan ko po kayo mga kabisnes.
Dami mo na syuta, May.
Kagwang damulag,
Ayan o, tingnan mo, nagbili oh.
May.
May vlogger dito.
May.
ikabisnes.
Ayan.
Ang dami mo na syuta.
<laughs> Ay.
Oh. Ang dami mo na syuta.
Walang totoo, hindi totoo yan.
Ah!
Ayan mga mga kabisnes, oh.
<laughs> Kunyari, syuta mo kami, picturan mo naman kami.
Balik tayo.
<laughs>
Shoot talaga.
Ganda.
Picture na.
Hindi lang,
May!
Ganda, alam ko ito.
hindi lang picture yan, ano
May!
Da.
pa yan, live pa
Oh!
Kumano ko dyan, oh.
yan.
Bakit? Bawal rin may
Kahit
Ah, bawal
bawal?
kay Daddy
akauban.
Ha?
Bawal din nakababad?
Frankie, ayaw nang may ganyan ano.
Oo.
Dito, be. Oh, dito, be.
Hindi niya pinapakita.
Oh. Suot.
Ah, baha, ba, nakahubad.
Dali. Ayaw, tama.
Oo.
Kung may,
Oh, lagay mo, lagay.
Hindi niya pusod
kahit
Pwede
lang ito, ito.
Ha?
panty,
lagyan ng pampers.
Pusod lang.
kahit panty lang.
Oo.
Kukuhain ko yung ano mo.
Oo.
Ah, baby ko, oh.
Hindi, okay, okay lang.
Oo.
Ano yung bayag niya?
May, lalagyan ko pampers pa, May.
Hmm. Ha?
Lalagyan ko.
Ayan, sige.
Oh,
Hmm.
Lagyan ng ano, pampers.
baby ko, oh, dali. Ah, dali. Ang batang pan. Oh, ang batang taong grasa. Oh.
Ano kasi itong cellphone na to? Pagka may nakadikit na
Ang ganda yun.
Taong grasa yan,
tugtog ayaw.
Ah, linaw pati. Oh.
baby ko.
Hmm.
Be.
Ayan, oh.
Ang ganda yun.
Taong grasa yan, baby ko.
Ang linaw.
Ayan po sila mga kabisnes, oh.
Ah, baby ko.
Ayan.
Tapang daw ikaw.
Ano nga niyo si Ate Bibot?
May, alam na alam.
Ha?
Ano nga si Ate Bibot, no?
Ano?
Eh, ano ba nga si Ate Bibot? Kapatid mo? Ha?
Ah, kapatid ni Nini.
Ka- kapatid ko si
Ah,
Nila.
Nene.
kapatid ko pala si Ate Nini.
Kapatid si Nene.
Oh, Nini.
Si Son.
Ipag yan, ipag.
Ay.
Si Son.
Isa ba hipag sa hilaw?
<laughs>
Mm, hindi naluto. <laughs>
Si Son. Oy.
Luto ng luto ito. Pero yung,
Ayan. Kaya
Si Son.
yung
nandito mga kabisnes, oh.
Kapatid ko.
kaya to, hindi niya niluluto.
Kaya malapit, malapit sa dito.
Batot balat.
Ah,
Malapit, malapit.
Batot balat si Son.
Luto ng luto ng ulam, di maluto.
malapit siya.
Oo.
Putot balat na si Son.
Ha?
Kapatid namin si Son.
Iniwan niya ako basa, parang basahan niya
Ah, oo.
Namatay na si Kuya Jose, ang mga
to.
Sabi ko sa kanya,
Ano masabi mo sa asawa mo?
last na namatay na.
Ah?
kaya to,
Ano masabi mo sa asawa?
Ato, umuwi ka na.
Oy, ato, bakit mo ako iniwan na parang basahan?
<laughs> Hindi naman tayo ako basahan.
<laughs> Nasaan yung mga babae mo? Magaganda ba yan?
<laughs>
Mga kwan, mga pukpok, mga
kasing ganda pa yan, ba yan eh?
Hanapin mo yung tunay na magmamahal sa'yo.
Oo, tama.
iba yung pinuntahan natin
Katulad ni Marie.
Para may mag-aalaga sa'yo, ato.
manggagamot. Iba yung manggagamot, sabi, lalayasan, iiwanan ka kahit isa, wala sa iyo matitira. Dahil yan naghahabol, binabaliwala mo. Ang kinukuha mo, yung hinahabol mo, wala ka na. Pag iniwan ka niyan, wala na talaga.
Paano ang gusto niya yung mga baliw?
Wala ka ng
<laughs>
Ah.
Hindi, ang hinahanap,
asawa.
Yung mga baliw ang gusto eh.
ang hinahanap kasi
Mm.
Oh, baby ko, baby ko, oh, magpanti ka.
ni hindi hato kaligayahan.
Oh, sabi ni Kuya Maymay, dali, oh.
Kaya mabaliw ka, pinapatulan niya.
Dali. Bibigyan ka ni Kuya Maymay pambiling pampers, dali, oh.
Eh ako, hindi ko naman, ano kasi may trabaho ako, eh, priority ko rin ang trabaho ko.
Baby ko.
Pa rin siya ng
Ah, ganun.
Dito si...
panahon.
Mga kabisnes, balik tayo.
Bahay niya para maging bahay yung bahay niya.
Uh, bukas siya, mapanood niya.
Ay, pinali na baby ko.
Hmm.
Paglalaban ng damit
Gawa nga ng double, ano?
Kaya pampers.
niya. Pero hindi ko yun inaano sa kanya.
Pampers, oh.
Pampers.
Ewan ko sa kanya.
Eh, ano mo yung anak mo?
Hindi ako nagkulang sa kanya.
Sa ano? Doon sa, sa anak mo? Ano, ma mapapanood mo yan.
Nakita rin namin si Maymay na manggagamot.
Mapapanood mo yan bukas maganda.
<laughs>
Hmm?
Manggagamot yan. Mahusay yung maggamot. Kaya pinagpala naman siya, o vlogger na
Magaling. <laughs>
Ah, siya, siya.
siya. Oo, manggagamot yan.
Yung mga bigo, ay alis ko yan.
Naghihilot.
Ako, papagamot nga ako.
Pero pero di mo kakayanin ang hilot niya, masakit.
Nag, nag, ano yan, nag, paano nagaganyan, nag,
Isang
Masakit ang hilot.
Balat.
tiglap ka lang, tapos.
oo, oo.
Siya, si Vlogger. Ano
I, i,
Hilot yan, namimilipid.
nga tayo?
i, ka dyan, malipit ako, tama, tama.
Mamaya pag ano siya, kwanta. Para,
Vlogger naman siya.
Bilisan mo.
ay ngayon na lang.
Swak ka dyan.
Noong ano, kawawa naman, ay wala rin kami, ay kahit kape, di namin mapainom. So, kawawa naman.
Bilisan mo.
Ay, wala lang naman sa kanya yun. Hindi namin nagtatanong sa mga lang. Hanap-hanap na kami at hihilutin niya na. Tapos na talaga ang mundo, nagpapakita ka na.
Kumusta ninyo si Kabisnes?
Ha?
Si Kabisnes, kumusta ninyo?
Kumusta, kumusta, kumusta mo daw?
Si Kabisnes.
Kami siya, kakapunta ka rito.
Hindi yung, di,
Hmm. Sige nga, mag, mag-hi ka.
Ka-business, punta ka dito pag kinasal ikaw.
Mag-hi. Huwag, huwag mo ipakita yung, ano,
Para, ka-business, punta ka po dito pag sa December twenty.
Hilo. Kasal po niya nagkakati.
Kasi,
ay, iba yung
Ano,
Oo, iba.
ka-business, ha?
Eh, yung
kagwang, kagwang
Ay, ay.
amo niya yun. Si Sagwan, si
damulag, katabi niya.
ay, oh,
Damulag.
Na, oh.
Mm.
Kagwang Damulag.
Damulag.
Oo.
Siya naman si Bonjing Damulag.
Eh, Damulag.
<laughs>
Ang damulag namin, napakita pa lang sa amin.
Hello, ka-business!
Mabait siya si Damulag.
Andito kami!
Ngayon pa lang nagpakita.
Kumusta mo yung anak mo?
Madali namin kurot-kurutin yan. <laughs> Hindi namin makukurot.
Yeah.
Ang lalaki ng laman.
Wala, wala ako alam sa Bisaya, nasa Maynila.
Ang lalaki ng laman ni Damulag.
Ah, Manila?
Talagang totoo ang Damulag.
<laughs>
Di ba ang damulag ay kalabaw?
Oy, kamusta kayo dyan sa Palawan?
Ah, sa Palawan yan?
Ma'am?
Mm.
Hindi, kamagalit si Maymay.
Hindi, kung
Mm.
Ilan sa Palawan?
sino ang kukumustahin mo.
Ah.
Ako ang taga Palawan.
Ha, business! Andito kami sa bahay ni Nonoy.
Kaibigan, yung yung pagnininungan ni Ni,
Ang aking kapatid, ang asawa niya.
Nagkagwang damulag.
oo, yung pagnininunangan.
Kagwang Damulag, ang pagnininungan ni Kagwang Damulag. Ninong ay bata pa.
Ay, siya ang tagwang
<laughs> Bata pa si Kagwang Damulag.
Hindi, uso na yan ngayon. Kasi matanda ng panahon.
Hindi naman daw
Baliktad na.
Kaya ginawa ko ninong yan.
natanda ang kalagayan.
Bakit ka po?
Bye.
Baka may emergency ako, punta ko dito.
Ka-business, ka-business, nandito kami.
Akin na.
Palago pa ko yan eh.
Dog, ito eh.
Ayan. Ayan po na mga kabisnes, balikan ko po kayo. Ayan po na mga kabisnes, balik tayo. Ayan, at patuloy po kami dito na nanonood mga kabisnes. Ayan, yung Kuya Noy. Tapos na siya kumain. Tapos na kumain, Kuya Noy.
Hmm.
Ayan, at
Kumain ka na ba?
pagka dating po ng twenty, ano po mga business, alam na, babalik po ako dito mga business kasi yun, uh, ano, Kuya Noy.
So, ako po ninong niya kamo.
Ako, ako yung kanyang maging ninong.
Sa ninong.
<laughs> Sa tagal po na panahon, at uh, yun, kasi matagal na po namin pinag-usapan ni Kuya Noy na sana noon sabay kami magpakasal. Ano, Kuya Noy?
O, eh, speak na mo. Ano kayo?
Yun. At uh, yun nga, dahil malas, dahil yung asawa ko, nag-asawa ng iba.
Sabi ako.
Kawawa yung ano, nagpadala siya ng sulsul sa iba. Ano, Kuya Noy? Oo. Hanggang sa lumaki yung mga kabataan, hanggang sa ngayon, yun nga po, no, mga kabisnes, sa tagal na naplano namin, si Kuya Noy ang ma unang magpapakasal sa amin. At ako yung kanyang maging ninong, ano po, mga kabisnes. Kaya napakaswerte. Yan, at uh, siyempre, yan ang ano, paraan ng Panginoon para kami muli ay magsama-sama hanggang sa huli ng aming buhay.
O yun.
<laughs> Hanggang sa pangakong ano, ah, uh, siyempre, lupang pangako, ano po mga kabisnes.
Lupang pangako.
<laughs> Ayun siya din yun. <laughs>
Black, eh, black. Ito ka, take ko.
Ayun, ano, ayun, yung kanyang isang po mga kabisnes. May dudugo pa.
Yung aso.
At saka ang ganda po na kanya.
Buwan papanood ko yan.
<laughs> At yun nga po no, mga kabisnes namin minamahal.
Diyan, puti-puti na buhok ko.
At ah, bagong gupit tayo ngayon ah.
Puti-puti na. Ano, ano ko ito? Alam mo sino?
Ah.
Hindi lang.
Oh, oh, ayos ah.
Eh, tinuturo ako siya eh.
Okay naman ah. Ha?
Tinuturo ako magupit.
Tinuruan mo magupit? Oo. Ayos ah.
Parang hindi na magpagupit.
Hmm.
Oo.
Ang ganda ng okay naman pala eh.
May meron naman ako clipper dyan eh.
Ito lang nagugupit niya.
Ayan pala eh.
Eh, siya lang nagupit.
Mga ano eh. Ikaw lang nagupit niyan?
Oo, oo, siya lang. Hindi ko lagi kami dyan.
Oh.
Tinuturuan lang niya ako.
<laughs> Ha?
Tinuturuan lang niya.
Ah, sa mga anak mo.
Gupit niya.
Ako po, nagupit dyan sa asawa ko kamo.
Ah, oh, ayan.
Ako naggupit dyan.
Ganda ko nagupit nga yung mga <laughs> business. Oh.
<laughs> Ay, paano yun sa kasal mo? Ikaw rin mo, siya din gugupit.
Oo.
Ah, sa kasal ko? Hindi
Maiksi pa.
Oo.
na, maiksi na lang ito sa kasal ko eh.
Baka, baka naman maiksi pa
Ah?
Maiksi pa.
yan.
Oo.
Kaya nga napagupit ako para hindi na lumababa pa.
Kasi, ah, ganun.
Hmm.
Hmm.
Eksakto ito. Pati ng ano,
Sakto yan.
Oo.
pati siya ng araw ng kasal. Ayos na. Maganda na siya.
Oo. Oo.
Hmm.
Bahala ko ito.
<laughs> Ano ba yung mga kabisnes?
So, mahal ang gupit ngayon, sandaan.
<laughs> Ah?
Malang gupit.
Sandaan ang gupit ngayon, sandaan.
Isang, ay, kaya ba to?
Kaya, kaya.
<laughs> Isang daan yung gupit.
Gupit, oo.
Na yun.
Malang gupit.
Oh. Eh, di pa ako makalakad.
Ha?
Malang gupit.
Di pa ako makalakad kaya si, di nila magugupit sa akin.
Mm-mm. Malang gupit.
Hmm. Ayan po yung kanilang po mga kabisnes. Oh. Laro kay Bogi.
Mm-mm.
So, anong masabi mo kuya sa, ayun oh.
Mm.
Ay, sorry.
Ay, sorry. Sa.
Sa mga kaibigan natin, sa mga kaibigan mo kasi kakasal ka na.
Mm.
Sa ano, mga kasi mga kamag-anak mo, kuya na yun, Aginto Lights.
Alam na, alam na nila.
Ay, mm.
Alam na naman kamag-anak ko.
Ah,
Alam na nila, tinawagan ko na yun eh.
ah, ganun.
Mm. Ayos na.
Kaya hindi pa nakakaalam, imbitado kayo.
Sa mga hindi nakakaalam.
Sa hindi nakakaalam.
Hindi, hindi pa nakakaalam.
Kaya na magbaon kayo ha.
<laughs> Magbaon sila.
<laughs> Punta po kayo dito.
Oo.
<laughs>
Ayan.
Magbaon kayo. Meron kayo kainin.
Hmm, ayun, kung sino man makapanood dito sa mga sa mga kamag-anak mo sa probinsya, kuya Noy.
Ah, wala, wala.
Wala.
Layo-layo, hindi ko nakita yung mga kamag-anak ko. Sino?
Panawagan mo dito, ano malay mo, di ba po mga kabisnes, kung sakali na mapanood nila kasi marami naman tayo subscriber.
Ah, sa Bisaya, sa Iloilo.
Oo, oh, Iloilo.
Tagal. Eh, ano yun, layo.
Napakalayo. Ako po si Nonoy, Nonoy Lisa.
Hmm.
Pinanganak ako sa Malangit.
Iba talaga.
Basta, hindi ko ano, lubag yung tawag nila dun sa ano.
Ayun.
Mm-mm.
Ayun nga po no, mga kabisnes, at maraming salamat sa inyong ano, uh, pagsama namin sa simpleng vlog na ito. Hanggang dito na lang po mga kabisnes namin minamahal. Maraming maraming salamat sa inyong tulong at suporta sa Kabisnes Official, Papa Dins T V at Missus K B Official, at siyempre sa Pamilya Kabisnes at saka kay uh, <laughs> at saka sa ating mga aking mga kapatid kong kagwang, ano po mga kapatid, siyempre sa inyong uh, Kuya Damulag, Kagwang Damulag two point zero Official.
Big time ba? Uh, doon, doon.
At uh, siyempre nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta sa kabuuan ng Kabisnes Family. At sana ano no mga kabisnes, uh, hindi kami ano uh, hindi kami nagsasawa sa pagpasalamat sa inyo, sa mga sponsor, subscriber, mga viewer namin na walang sawang uh, nagmamahal sa sa amin, sa kabuuan ng Kabisnes Family. Thank you, thank you very much. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga subscriber namin sa ibayong dagat. Ayun, I love you po all sa inyo lahat mga kabisnes, sa mga lahat na nanonood sa amin ngayon. Yun. At hanggang dito na lang po. Never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga kabisnes naming minamahal.